Ay, sarap ng day off, ma. Pahinga tayo. Good morning mga KUYS. Tamang pahinga tayo ngayon. Ayos, ayos lang. Ayos lang tayo na. Ay, oh. Ang ganda talaga pag day off na. Pag day off mo, di ba? Pahinga ka, wala kang gagawin. Chill-chill ka lang. Di ba? Oo. Parang lumalaki na ako lumakas. Sunog na naman ako. Ay, hindi pala. Kanina lang pala yan. Diba? Tamang pahinga lang tayo, boy. Pag araw ng linggo, kailangan nyo lang magpahinga, di ba? Diba? Sarap-sarap pag ganito na gising ka. Agahan na lang, tapos, di ba? Ay, sarap. Ang buhay ng pahinga, pati yung body ko. <laughs> Hey! May naglalaba.
Oh, hell no!
<laughs> Ako, day off, day off lang, di ba? Pahinga lang, chill lang. Walang ginagawa. Ikaw, ano ginagawa mo? Ha? Ah, araw ng linggo, pahinga dapat yun, oh. Ito mo ako, pahinga lang.
No! God, please, no! No! No!
Hoy, ano na? Di ba? Tingnan mo kasi ako, boy, pahinga lang, boy, wala tayong ginagawa, di ba? Pag araw ng linggo, kailangan mo magpahinga. Hindi mo kailangan dami mong gagawin sa buhay. Magpahinga ka. Chill ka lang dapat. Ganun lang dapat. Tingnan mo, ano ginagawa mo? Ano yan? <laughs> Bakit? Bakit? Bakit?
Doon ka, doon ka, doon. Bilisan mo, doon ka. Doon, doon, doon. Try mo nga. Try mo nga. Try mo, maglaba. Try mo lang. Sige na. Sige, mag... <laughs> Pahipahinga lang. Ayan siya, nilalaba. Ay, linggo dapat magpahinga. Dapat nagpapahinga pag linggo.
Eh? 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 Eh?
Ba't naglalaba ka dyan? <laughs> Ay, sarap buhay.
Huwag kayo iiyak.
Yan, um, um, marunong ka pala maglaba.
Ang galing mo naman. Ala.
Ba't ako?
Sige, sige na, sige na, sige na. Magaling ka dyan, magaling ka dyan.
Papahinga ako linggo ngayon.
Mamaya, pahinga, may, pahinga tayo mamaya. Sabay tayo pahinga mamaya.
Oh my God! Wow! Yung linggo ngayon, kailangan ko magpahinga.
Linggo nga. Sige na.
Ba't ako nagawa?
Bilis na.
Linggo ngayon eh, kailangan nga magpahinga pag
Mag, ay, ay. Bilisan mo na. Nagpahinga ka na kanina, di ba? Oh. <laughs>
pahinga na ako.
Laba yarn.
Women.
<laughs> Laba yarn. Laba yarn. Day off mo sa work. Oo, oh, oh. Ay, nagkakamot ka?
Hindi, makakati kasi dito. Oh.
Nirereklamo ka yata, ay.
Parang ayoko na mag, ano, ayoko na ma...
Yan, napakasipag. Nakaka-inlove lalo pag ganyan kasipag yung asawa mo.
Parang ayoko na mag-day off na lang. Ano?
Ano, ano, ano?
Next linggo, kasi, ano, may trabaho kami, wala kaming day off.
Ah, sabi, eh, tanungin ko nga yung manager mo.
Hindi ako magsabi kasi. Bago dito, nagsasawa na ako.
Oh, meron pa dun sa washing ah. Oh! <laughs> Anong ginagawa?